So, nag-washing ako, guys. <laughs> May chicken daw. Chicken!
Asan na yung bado?
Punta natin si Thirdy, guys. Si Thirdy ay aking pamangkin. Ah, wait. Si Thirdy ay si Joy Jr. Oh, ito yung binili ko sa kanya. Happy ka? Mm. Si Thirdy. Thirdy, ang aga-aga mo naman nagising, Dod. Aga-aga naman yan. Ha? <laughs> Aga-aga naman yan. Ah, unique yung duyan mo, ah. Unique yung duyan mo, bisa. Ha? Unique yung duyan mo dong, ah. Ha? Tapos maraming mga guyabano dyan. Hindi naman yan nakakain kasi mapait. Yan, sobrang dami. Yeah.
Oh,
Papunta dito, si Thirdy ulit. Si Thirdy ulit. Si Thirdy ulit. <laughs> Hello, Thirdy! <laughs> Hello, Thirdy! Hello, Thirdy! Thirdy, magbablog si tita. Yeah, guys. Maraming guyabano si mama, bunga. Pero, hindi naman siya nakain, guys. Ito yung mansanitas. Tapos mga, pag, ito yan guys, oh, pag nagbablog ako, nagtutunog sila. Yan sila, oh. Yan, oh. Meron pa dito, oh. So, yung iba rest, binenta na. Yan. So, today ay ano ako. Tapos yung mama ko at saka kapatid ko. Tapos meron pa ditong ano, chicken. Ayun pala, at saka doon sila nanggaling. Dito, nandito yung mga pyesa ng motor. May generator kami pero nasinira ng kapatid ko. So yung kubo na ito mostly, itlogan to dati ng mga chicken. Yan, may natira pang chicken dyan. Yan o. Chicken. See ya.
Tapos yung may bulaklak yung nanay ko, guys. Tinatalo ako niya sa bulaklak. Kasing kulay ng aking damit. Yeah, mga bulaklak niya. Tapos yung kapatid ko, oh, nilagay niya dito sa bintana yung ano niya, props niya. So, may music. Kasi nagba-vlog ako, kaya patayin niya yung music niyo. Yan. Naglaba kami, guys, kasi ngayon lang umaraw. Tapos siguro mamayang hapon magpunta ako sa kabilang ano para mag-upload. Mayroon na akong na-edit pero hindi, wala pa akong na-upload. Kasi wala tayong signal dito, mga kumare. So yeah, yung chicken dyan. So ngayon lang siya umaraw. Kahapon maghapon yung ulan. Sad naman ang pag-uwi. Pero at least nagawa ko yung dapat kong gawin dito. Yung maglakad sa aking lupa. Yan. So yeah, anyway guys. Tingnan niyo yung mga sampay namin. Ang dami. Ang dami namin sampay, no? Yan. Yung nanay ko tumulong sa kapatid ko kasi yung kapatid ko may anak. Tapos ito yung, meron pala ako ditong akin. So,
Ma, isay nagtabang ugang me.
Uy, wag ka mag-music ah. Kasi nag-vlog ako. Yung kapatid ko kumain ng mani. Kumain siya ng mani. So, ito yung nilabhan namin. Natuyo na. Natuyo na. So, kukunin ko na yung part ko. Yung aking part. May damitan. Kain tayo ng mani, guys. Makikain ako dito. Yan. Usually, kahapon pa siya. So, itong sampay na ito ay, tuyo na. Tutupiin na lang. So, guys, balikan ko ang aking paglalaba. Kunti lang naman yung guys, yung sinuot ko lang kahapon sa hospital. Na siya, guys. Me. Nag-drain na yung tubig, guys. So, i-drain natin. Tapos, magbanlaw. Magbanlaw. Tapos, ito na, guys. Mag-spray na tayo.
So, spin. Maybe number 2. Tapos ng spin ay yan o. Tapos na ako. Lang. Patong ko kayo dyan. Bakit parang ang labo? Antayin ko matapos ang spin. Guys, ito yung dirty kitchen. <laughs> Ito yung sasaingan namin pag ang ano, sira na nga, sabi ni Mama, papaayos daw namin. Yan kasi nasira. Pero for now, hindi pa kami dito nagluto kasi nasira siya. Yeah, so relate ba kayo sa mga kalderong ganyan na nasisira sa apoy o sa kahoy? Yeah, yung mga kaldero namin. Pero malilinis yan, guys, pag ano. Ang dami kaming kahoy dyan. Ipapaayos ko siya. Yeah, ipapaayos ko to kay ano, pagbalik ko na sa Maynila. Kasi, yun, kasi gusto ni Mama na may kahoy para hindi kami masyadong aksaya sa gas. So, ngayon, naggas muna kami kasi nga nasira siya. Nasira. So, yan lang. Tapos ng ating pa, ano guys, pa ano dyan. Wait lang. Tayo guys. Ito na yung pinaglabahan natin. Konti lang naman. Kasi sila, maaga sila nag-washing. So, ang damit ko ay nasa kwarto ko. Hindi ko nilabas. Kaya ako naglaba ng akin. Ako naglaba ng akin. So, tapos na ako magsampay. Tapos na ako guys mag-ano, sa bilad natin sa araw. Bibilad natin sa araw dito guys. Oh. Dito tayo magbilad kasi may araw. So, makisiksik tayo sa mga kids. Yeah. Dito tayo. So, walang araw dito. Paano ko ibilad to? Guys, tapos na ako kumain. So, ngayon lang natapos yung pagluluto nito. So, nagtsaa na lang ako. Tapos, bumili ako kahapon ng ganito, oh. Para dito na lang lagay sa mesa. Ayan. Bumili ako. So, ito, mamaya na ako ulit kakain. Kasi nagutom na ako kaya hindi ko siya naabot. So, sarap.
Ay, ang sarap naman ito. So, masarap siya na mainit pa. So, dahil tapos na ako kumain, wala akong magagawa. Kasi nagtsaa na nga ako. Ngayon lang siya naluto. Hindi kasi ako, tapos kanina may ginawa silang may thermos, may banana kami dito. May ginawa din silang pusit na, ang tawag nito? Kinilaw. So, hindi ako pwede dyan. So, dito lang tayo. So, kain tayo may later kung makakain. O di kaya papak, papak, papak. So, magpapak-papak lang ako. <laughs> Gusto ko kasi magpapak ako. Naluto na kasi siya. So, sabi ng kapatid ko, luto naman siguro to, 100% na luto. Pero na, huy, mami ko. Kainin ako akong tiya. Ayan. Ang taba pala niya, oh. Dami siyang aligi man, ah. Wow. So, yeah. Sarap niya, guys. Pagkainin. Ala, nagpatulog kasi siya bata ng pamangkin ko. <gasps> Huwag na nga lang po. Huwag na nga lang po. Alright. Kain ka na. Ayaw mo sasawa, nagawa ka sasawa. May sasawa, may ganun. Yan. Papak-papak lang kami. <laughs> Hindi kasi kaya ko kumain. Hindi ako nakapag-antay kasi gutom na ako. Marami siyang aligi. Makakain ba to na?
Oh.
Hmm? Naman. Sarap. Sarap, guys. Lalo na yan. Dati kumakain naman ako yan. Pero hindi na ngayon. Bawal na. Bawal na ako magkain ng ganyan hilaw. Kailangan sa akin luto. Luto, luto. Talagang masarap yung klaseng ganito once na hindi pa siya nakalagay sa frozen. Yung hindi pa siya, walang yelo ba? Yung pagkagaling sa dagat ay makain na agad. Yung parang, dito kasi sa amin guys, yung uso yung mananagat gani. Ewan ko kung ano sa Tagalog yun. Sarap. So, kain lang kami. <laughs> Kasi nag-aano ko, nagpapak-papak. Kain muna kami.
Give me time, the conversation changes, and I want you right back, right back. You say that I'm hypnotic.